Hey, what's up? Kumusta po kayo mga idol? Happy New Year po. So muli po ako nagbabalik mga idol. Meron po kasing nag-request sa akin na i-update ko daw yung aking mga labuyo. Kung ano nang mga nangyari o meron bang nadagdag sa aking mga alagang labuyo. So meron mga idol, meron akong bagong huli, isa lang, at meron din akong mga breeding. So ano po siya, half bantam at saka half labuyo. At kita ko sa mga idol lahat ng aking mga labuyo, mga alaga. So let's go mga idol, wala pong patumpik pa o ano. So let's go, kita ko muna po sa inyo. Ito po, ayan po. Yung lalaki mga idol ay yung aking dating pangati na half bantam half labuyo. At meron na akong mga purong-puro na mga inahin na labuyo. So ayan mga idol. So tatlo po yan. Ayun po. So ayan po, labuyo po yan. Ang ilap mga idol dahil hindi ko sila palaging hinahawakan kasi o nahahawakan. Yan po. So yung iba naman mga idol. Dito naman mga idol, meron pong nadagdag na inahin sa akin. Binigay po ito ng aming kapitbahay dahil pumasok sa kanyang lagayan ng mga manok panabong kasi nilagyan na ng net. So yan po ay alimbuyugin. Yan po, sobrang ilap yan. So papalahi ko po yan mga idol. Tapos dito, ito yung aking sinasabing bagong labuyo ko, bagong huli. Yan po. So may sinyal po yan mga idol. Ang ganda na kanyang sinyal.
So, gagawin ko itong pangate. So, sinusubukan ko na ito mga idol. Kaso lang nabulabog yung aking kinakate mga idol. Dahil merong dumaan na tao. So babalikan ko lang yun mga idol pag nagkaroon ako ng bakante mga idol. So, yan po. Yan po ay pintakan po yan mga idol. O bulanting tawag sa amin. So, meron din ito mga idol. Yung dati ko mga pangate. Yung talisay. So dito pa po. So, ito. Yan po aking unang talisayin na huli. Tapos dito naman sa kabila mga idol. Yung last kong talisay na huli. Yan po. Yung sinatapan ko lang siya mga idol ng mahaba na palabay. Yan po. Yung babae mga idol ay ano na yan, mestiza na yan mga idol dahil siguro mga anak nila ito mga idol. Alaga ko po yung babae mga idol. So kinulong ko mga idol para kung gusto akong magdala ng babae pag nangangate ay susubukan ko mga idol. Yan. So mestizo po yung mga idol. Dito naman, meron din dito mga idol. Yan po ay panabong ko mga idol. So, dito naman yung aking isang labuyo. Ayan po. Ito po ay nakahuli na rin ito mga idol. Kung nakita nyo sa aking past video. Ayan po. Sobrang ilap. Pero pangati ko po ito mga idol. Tapos dito naman sa kabila, ito yung aking libason. So, yan po. Dito po yung aking libason mga idol. So, yung libason na yung babae mga idol ay anak niya yung mga idol. So, kita nyo ay puti ang paa. Dahil na-mix na po yan mga idol. So, dati kasi inilabas ko itong aking libason at Na-breed siya ng ano, mga alaga kong manok. So yan po, ang liit ng kanyang anak. So ikinulong ko rin mga idol kasi pag gusto kong mapalaya ng libason ay yan, mabalik ko sa kanyang ama para mapurong-puro na siya mga idol. Yan po. Yes, dito naman mga idol, dito yung aking isang talisayin, nilabas ko. Yan po, talisayin mga idol. Yan. So wala po itong huli mga idol. So, pangati ko rin po ito mga idol, pero kaso lang wala po itong huli. Sinusubok ko na itong kinakati mga idol dahil sa gubat, pero wala pong lumapit. Yan po, ang ganda. So lumaki yung kanyang palong mga idol dahil matagal po ito sa kulungan na nilagay ko lang, hindi ko nilabas. Yan ang kalalabasan mga idol kapag palaging inilagay sa kulungan. Malaki yung kanyang palong. Tapos dito naman, aking isang labuyo. Kung nakikita yung mga idol, yung yan, sobrang ilap. Yan po. Ganda ng kanyang balahibo. So mag backward lang po kayo mga idol. Tingnan nyo aking mga last na upload last year mga idol, kung paano ko ba ito nahuli. Yan po. Tapos dito naman, yan po aking mga panabo po. Yan. So ito yung aking half banta mga idol, half labuyo. Yan po. Ito naman. So derby winner po ito mga idol. Yan po.
Ito naman ang isa. Yan po ay pangati ko po ito mga idol. Yan po. Dito naman meron pa dito mga idol. Yan. So, pangati ko rin po ito mga idol. Yan po. So, yun po lahat ang aking mga labuyo mga idol na mai update ko sa inyo. At maraming pong salamat sa panood ng mga idol at sa pagsuporta ng aking YouTube channel at yung mga bago ka pa lang nakapanood ng aking YouTube channel ay paki-subscribe po mga idol. Paki-hit sa notification bell para palagi po yung updated at paki-like, comment, and share mga idol. At yun. Maraming pong salamat at abang-abang po kayo mga idol sa mga susunod kong video. Salamat po. Happy New Year. Peace out.